Kumusta mga kasaliksik? Sa mga sulok ng mundo ay may mga kwento at nilalang na tila ba sinadyang itago sa ating kamalayan. Kaya mula sa misteryosong nilalang na nahuli ng C C T V na parang mula sa alamat ng Goatman hanggang sa isang tila humanong figura na paulit-ulit na nagbabago ng anyo sa video footage, pag-uusapan natin ang sampung nakakakilabot na karanasang nahuli sa kamera. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Goatman C C T V. Sa isang tahimik na gabi, hindi inaasahan ng isang may-ari ng bahay na ang kanyang C C T V camera ay makakahuli ng kakaibang nilalang. Habang binabantayan ang footage, biglang lumitaw ang isang makapalbalahibong figura na may malalaking sungay at isang muka na tila mula sa panaginip ng isang tao at hindi sa magandang panaginip. Sa una, nanatili itong walang kilos, tila hindi alam na pinapanood. Ngunit nang mapansin nito ang kamera, unti-unti itong lumapit na parang sinisiyasat ang gadget na iyon. Ang bawat galaw nito ay nagdagdag ng kilabot sa eksena. Mahirap paniwalaan kung anong nilalang ito. Ang mga katangian nito, makapalang balahibo, may malalaking sungay, at isang mukhang hindi pangkaraniwan, ay tila hango sa mga kwentong bayan tungkol sa isang nilalang na kilala bilang Goatman. May mga nagsasabi na ito'y maaaring isang taong nakasuot lamang ng costume o nagpapanggap. Ngunit sa harap ng mga malinaw na detalye ng video, mahirap magduda na maaaring may tunay na kakaibang bagay na nahuli ng kamera. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ang nilalang na ito. Ito ba'y isang halimaw na mula sa alamat? Isang kakaibang hayop na hindi pa nadidiskubre? O isa lamang panloloko na masyadong maganda ang pagkakagawa? Ano man ang sagot, ang eksenang ito sa C C T V ay patunay na hindi lahat ng bagay ay madaling ipaliwanag. At minsan, ang mga makikita natin ay maaaring magdulot ng hindi maipaliwanag na kilabot. Number nine. Upside Witch. Sa isang malamig na Setyembreng gabi, naglalakad pa uwi ang isang dalaga mula sa kanyang pinuntahan. Nang dumaan siya sa ilalim ng isang dim na streetlight, may napansin siyang kakaibang figura sa di kalayuan. Ang figurang ito ay hindi pangkaraniwan. Ang katawan nito ay parang nakabaluktot sa hindi natural na paraan, halos parang nalumpo o nabali ang mga buto.
Hindi ito gumagalaw, ngunit ang presensya nito ay tila bumibigat sa kapaligiran. Sa kabila ng katahimikan, tila ito'y nagdudulot ng ingay sa isipan ng dalaga na nagbibigay ng kakaibang tensyon. Ang dalaga, bagamat naguguluhan, ay hindi makagalaw sa una. Nanatili siya sa kanyang lugar, nakatitig sa figura na tila nakatingin din sa kawalan. Subalit nang magsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso at dumami ang mga katanungan sa kanyang isipan, nagpasya siyang bumalik sa kanyang dinaanan. Hindi na siya tumuloy at sa halip ay nagmadali siyang bumalik pauwi, nakararamdam ng pangangailangan na lumayo sa kakaibang presensyang iyon. Habang siya'y nasa kanyang tahanan na, hindi niya maiwasang isipin ang nasaksihan. Ano nga ba ang kanyang nakita? Isang nilalang mula sa ibang mundo? Isang kaluluwa? O baka naman isang ligaw na hayop lamang na may kakaibang hitsura? Sa kabila ng kanyang kaligtasan, ang karanasan na ito ay nag-iwan ng malalim na bakas ng takot sa kanya. Isang paalala na ang dilim ng gabi ay maaaring magdala ng mga presensya na mas mabigat kaysa sa simpleng kawalan. Number eight. Monster Dog. Minsan, ang pinakapamilyar na bagay sa ating paligid ay maaaring magbago sa hindi inaasahang paraan. Sa isang gabi ng katahimikan, napansin ng isang lalaki na kakaiba ang kilos ng kanyang alagang aso. Hindi ito ang masayahing hayop na nakasanayan niyang makita. Sa halip, ang anyo nito'y tila sumailalim sa isang di maipaliwanag na pagbabago. Ang sabi ng may-ari, ang dating malumanay nitong ugali ay napalitan ng kakaibang galaw at nakapanindig balahibong mga alulong. Sa mga oras na iyon, hindi niya maalis sa isipan na baka sinapian ito ng isang bagay na higit sa pangkaraniwan. Habang araw-araw niyang sinusubukan hanapin ang sagot, lalo lamang siyang nakakaranas ng takot. Ang dati niyang alagang hayop ay parang naging ibang nilalang na. Bawat gabi, ang kanyang tainga ay binabagabag ng alulong na parang may nais iparating na misteryo o babala. Hindi niya maipaliwanag ang nakita niya, ngunit ang presensya nito'y sapat na upang magdulot ng hilakbot sa buong bahay. Ang kwento ng monster dog na ito ay nagdulot ng maraming espekulasyon mula sa mga nakarinig. May nagsasabing posibleng resulta ito ng isang bihirang sakit o mutasyon. Ang iba naman ay naniniwala na maaaring isang di maipaliwanag na puwersa ang sanhi ng pagbabago nito. Hanggang ngayon, nananatili ang tanong, ano nga ba ang nangyari sa alagang ito? Isa ba itong natural na pangyayari? O isang senyales ng mas malalim at misteryosong elemento na hindi pa natin lubos na nauunawaan?
Number seven. Cyclops Road. Isang karaniwang gabi ng pagmamaneho ang biglang naging hindi pangkaraniwan para sa isang babae. Sa gitna ng kanyang biyahe sa isang tahimik at madilim na kalsada, bigla na lang siyang nakakita ng isang figura na hindi maipaliwanag. Nang ang mga ilaw ng kanyang sasakyan ay tumama sa nilalang, tumambad ang malahalimaw nitong anyo. Balot sa makapal na balahibo, may isang sungay na nakausli sa gitna ng ulo at isang nag-iisang mata na tila bumabagtas sa kanyang kaluluwa. Sa kabila ng nakakatakot na hitsura nito, ang nilalang ay nanatili lamang sa gitna ng kalsada, parang nag-aabang ng susunod na mangyayari. Sa simula, ang babae ay nanatiling nakatigil sa loob ng kanyang sasakyan, gulat at hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ngunit sa oras na siya'y bumaba ng kotse upang mas malinawan ang kanyang nakikita, bigla namang umabante ang nilalang patungo sa kanya. Ang simpleng paggalaw nito ay sapat na upang magdulot ng paninindig balahibo. Dahil dito, bumalik siya agad sa loob ng kotse. Mabilis na pinaandar ito at tumakas mula sa nakakakilabot na eksena. Ang mga tanong ay nanatiling bumabagabag sa babae. Ano ang nilalang na iyon? Isang mutantong hayop ba na hindi pa natutuklasan? O isang nilalang na tila hango mula sa alamat ng Cyclops? Maraming haka-haka ang umusbong, ngunit sa huli, ang natatanging bagay na malinaw ay ang tagpong iyon ay magmamarka ng habambuhay sa kanyang alaala bilang isa sa mga pinakakakilakilabot na karanasan sa kalsada. Number six. Fireball Sighted. Noong year twenty fourteen sa Toronto, isang kakaibang pangyayari ang tumambad sa langit sa kalagitnaan ng gabi. Isang nagliliwanag na fireball ang unti-unting lumitaw at tila dahan-dahang lumulutang sa ere. Ang isang lalaki at ang kanyang kapareha ay mabilis na kumuha ng kanilang kamera upang makuhanan ang kakaibang liwanag na iyon. Sa simula, akala nila'y baka isang karaniwang shooting star o meteor lamang ito. Ngunit habang patuloy nilang inoobserbahan, naging malinaw na ang galaw nito ay tila may direksyon at intensyon. Ang fireball ay hindi basta-basta gumagalaw ng walang dahilan. Sa halip, parang ito'y may sariling layunin. Habang sinusubukan nilang sundan ang paggalaw nito, para bang alam ng fireball na may nanonood dito. Ang liwanag nito ay hindi karaniwang liwanag ng isang meteor. Ito ay parang sinadyang maging kapansin-pansin.
Ang kanilang pagkamangha ay napalitan ng bahagyang kaba. Paano kung ang fireball na ito ay isang senyales ng isang bagay na hindi nila naiintindihan? Ang karanasang ito ay nagtulak ng maraming tanong. Maaaring ito ba'y isang natural na fenomena o isang bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya? Habang ang ilan ay naniniwala na ito'y simpleng coincidence lamang, ang iba naman ay naninindigan na ang fireball na ito ay isang mensahe, isang paalala na hindi lahat ng ating nakikita sa kalangitan ay kayang ipaliwanag ng karaniwang paliwanag. Number five. Midnight Spirit. Isang tahimik na gabi sa India ang nauwi sa isang nakakatakot na tagpo para sa isang lalaki na pauwi na sa kanyang tahanan. Habang naglalakad siya sa isang madilim na daan, biglang lumitaw ang isang hindi maipaliwanag na espiritu sa kanyang likuran. Sa una, hindi siya agad nakapansin, ngunit nang maramdaman niya ang kakaibang presensya, tumingin siya at nagulat sa nakita. Ang espiritu ay mabilis na kumilos at biglang itinulak siya sa lupa. Sa gitna ng kaguluhan, may isa pang lalaki sa lugar na iyon. Ang kakaiba, tila hindi naapektuhan ng espiritu ang lalaking ito, habang ang biktima ay pilit na bumabangon at hinahabol ng takot. Ang lalaking ito ay nananatiling kalmado. Ang ibang mga nakakita sa footage ay nagsabing baka siya ay isang guardian angel o isang protektor na nagkataon lamang na naroroon. Ano man ang totoo, ang presensya ng lalaking ito ay nagbigay ng kakaibang pakiramdam na may nagbabantay sa biktima. Pagkatapos ng insidente, nanatiling palaisipan kung sino o ano ang espiritong iyon. Ang ilan ay naniniwalang isa itong kaluluwang hindi matahimik, habang ang iba naman ay naniniwala na ito'y isang babala o isang pagsubok. Sa kabila ng lahat, ang kwento ay nag-iwan ng hindi malilimutang aral. Minsan, kahit gaano kasimple ang daan pauwi, ang madilim na gabi ay maaaring magdala ng hindi inaasahang mga pangyayari. Number four. Fresno Nightcrawler. Isang kakaibang nilalang ang nakuna ng kamera habang naglalakad sa isang madilim na kagubatan. Ang mga tagpo ay naganap noong year twenty twenty-one, kung kailan isang misteryosong figura na parang mahabang pantalon ang dumaan sa lente ng kamera. Ang Fresno Nightcrawler, na matagal ng bahagi ng mga kwentong misteryo, ay kilala sa kanyang kakaibang hugis, dalawang mahahabang binti at tila walang katawan. Sa kabila ng tila simpleng anyo nito, ang paggalaw nito ay nakakakilabot at di pangkaraniwan.
Ang ilang tao'y naniniwala na maaaring ito'y isang prank lamang, isang malikot na kaisipan na nilikha upang takutin ang mga nanonood. Subalit, ang mga detalyeng nahuli ng kamera ay masyadong kakaiba para ituring na simpleng biro. Ang makinis na kilos nito at ang tila walang effort na paglalakad ay nagbibigay ng kilabot na tila may katotohanan sa misteryosong nilalang na ito. Habang pinapanood ng mga tao ang footage, maraming nagtanong, paano kung ito'y totoo? Ano ang kahulugan ng kanyang presensya sa madilim na kagubatan? Bagamat walang kasiguraduhan kung ano nga ba ang Fresno Nightcrawler, ang eksenang ito ay nag-iwan ng marka sa mga naniniwala sa misteryo. Ito ay isang paalala na may mga nilalang na maaaring hindi pa natin lubos na nauunawaan. At sa bawat pagkakita sa ganoong nilalang, ang tanong ay nananatili. Ito ba'y isang babala mula sa hindi maipaliwanag na mundo o isa lamang kakaibang pagbibiro ng kalikasan? Number three. Misteryosong nilalang. Isang gabi sa Mexico, isang nilalang na kilala bilang nahuwal ang biglang lumitaw sa kamera. Ang nahuwal sa mga lokal na alamat ay isang nilalang na may kakayahang magbago ng anyo mula sa tao patungo sa hayop. Sa footage, ang figura nito ay hindi pangkaraniwan. Ang katawan nito ay tila lumilipat-lipat mula sa anyong tao tungo sa isang hayop na may kakaibang katangian. Ang mga lokal na nakakita ng video ay nabahala, sapagkat ang ganitong mga kwento ay madalas na konektado sa mga sinaunang paniniwala at mga babala ng matatanda. Habang ang ilang tao ay naniniwala na ang nahuwal ay isang makapangyarihang tagapagbantay ng kalikasan, marami rin ang naniniwala na ito'y maaaring isang sorcerer na nagpapalit anyo. Sa kabila ng iba't ibang interpretasyon, ang video na ito ay nagdulot ng kilabot at pagkagulat sa mga nakapanood. Ang tahimik at maingat na paggalaw nito sa kamera ay nagbigay ng pakiramdam na alam nito na may nakamasid. Para bang sinasadyang ipakita ang sarili upang magdala ng babala. Ang kwento ng nahuwal ay isang paalala sa mga lokal ng kanilang makulay at misteryosong alamat. Anuman ang tunay na kalikasan ng nilalang na ito, ang kanyang presensya ay nagdudulot ng pag-iingat at paggalang sa mga sinaunang tradisyon. Sa gitna ng modernong teknolohiya, ang makita ang ganitong nilalang ay isang pagbabalik tanaw sa mga kwento ng kababalaghan at misteryo na nananatiling buhay sa puso ng mga tao. Number two. Pale Crawler.
Sa gitna ng kadiliman, isang grupo ng mga kaibigan ang nagpasya na galugarin ang isang abandonadong asylum na kilala sa mga kakaibang kwento. Ang kanilang lakas ng loob ay mabilis na napalitan ng takot nang biglang lumitaw sa kanilang harapan ang isang kakaibang nilalang, ang Pale Crawler. Ang nilalang na ito ay may malabalat na maputlang katawan, mahahabang galamay, at mga mata na tila tumititig sa kaluluwa ng sino mang makakakita. Hindi nagtagal, dumiretso ito sa kanila at ang kanilang mga puso ay nagsimulang tumibok ng mabilis sa kaba. Ang kwento ng Pale Crawler ay hindi basta-basta pinalalampas. Mula sa mga naiwang kagamitan sa asylum hanggang sa mga graffiti sa dingding na tila babala, ang lugar ay may madilim na kasaysayan. Ngunit ang pagharap mismo sa nilalang ay ibang usapan. Ang karanasan ng grupo ay napuno ng hilakbot at tanong. Ano ang tunay na intensyon ng nilalang? Bakit tila ito'y nagmamasid at naghihintay sa kanilang pagdating? Sa kabila ng takot, ang ilang miyembro ng grupo ay sinubukang alamin ang kwento sa likod ng asylum at ng nilalang na ito. Ngunit ang bawat hakbang ay tila humahantong sa higit pang misteryo. May mga nagsasabi na ang Pale Crawler ay hindi lamang alamat, kundi isang bantay sa lugar na ayaw gambalain. Anuman ang katotohanan, ang kanilang tagpo sa Pale Crawler ay nag-iiwan ng tanong kung alin ang mas nakakatakot, ang mga kwento ng mga naunang nakaranas nito o ang mismong presensya ng nilalang. Number one. Shape-shifting. Habang pinapanood ng mga tao ang footage ng isang figurang mukhang tao, biglang nagbago ang lahat. Ang sinasabing tao sa video ay unti-unting nagpalit anyo. Una'y parang ibang tao, pagkatapos ay isang hayop, at muli ay iba na namang anyo. Ang mabilisang pagpapalit na ito ay nagbigay ng kilabot sa mga nanonood. Sa bawat pagbago ng hugis, tila mas lalong nagiging hindi maipaliwanag ang figura at mas lalo itong nagiging misteryoso. Ang footage na ito ay maraming posibilidad. Ang ilan ay nagsasabing ito'y maaaring pekeng video, isang mahusay na edit na nilikha upang guluhin ang isipan ng mga manonood. Ngunit may iba namang naniniwala na ito'y aktwal na ebidensya ng isang nilalang na may kakayahang magpalit anyo. Sa kabila ng kontrobersya, ang footage ay nananatiling patunay na may mga bagay na hindi pa lubos na nauunawaan ng tao. Hindi matatawaran ang epekto ng ganitong karanasan sa mga nakakita.
Ang shape-shifting na ito ay hindi lamang isang visual na misteryo. Ito ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga posibilidad ng ibang uri ng nilalang na maaaring kasalamuha natin. Anuman ang totoo, ang eksenang ito ay nagpapakita na ang mundong ginagalawan natin ay punong-puno ng mga bagay na hindi pa natutuklasan o maipapaliwanag.